Pauleen Luna at Vic Sotto lumipad naman ngayon papunta ng Singapore para mamasyal kasama ang mga anak na si Tali at syempre ang kanilang bunso na si Mochi. Pinakamadaling puntahan kasi ang malalapit kagaya ng Singapore, Hong Kong, madalas din silang pumunta doon para naman mag-Disneyland. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated.
Takimashi. Excuse me, <laughs> I'm so sorry.
Sobrang blessed nga talaga sa buhay itong si Pauleen Luna dahil may mapagmahal na asawa na si Bossing Vic Sotto. At plus factor pa nga ang biniyayaan na rin sila ng dalawang anak at okay na rin naman ito dahil talagang may mababait na mga anak sila, masunurin kagaya ni Talithasotto at very responsible din sa kanyang kapatid.
You don't have to run. Mark. Mark.
Best travel buddy naman ni Bossing Vic Sotto ang kanyang kapatid na palagi talaga niyang kasama saan man magpunta. Mapa-beach man o ibang bansa, talagang hindi naiiwanan ang isang kapatid ni Bossing Vic Sotto na very close sa kanya maski ang pamangkin niya at anak nga nito. Kaya naman si Pauleen Luna rin ay mayroong kabady-body at talagang laging kasama at nagmamahal din kina Tali at Mochi.
Mochi. Sleep na. Wala pa naman naintindihan.
Hindi na nga rin bumabata itong si Bossing Vic Sotto pero bata lang ang kanyang look. Kaya naman sinusulit ni Pauleen Luna Sotto na habang malakas pa ang kanyang asawa na si Bossing Vic ay talagang nakapamamasyal sila. Habang nakakalakad pa ito ng maayos, malakas at syempre nakaka-experience pa ng mga bagay na dapat ma-experience sa mundo ay talagang ginagawa nilang lahat. Kagaya ngayon na talagang pa-travel-travel na lamang sila dahil ito ay kailangan din ni Bossing Vic Sotto ang i-enjoy ang buhay at syempre i-enjoy din ang mga kinita niya sa pagtatrabaho simula pa noong araw. At kung titingnan naman din si Bossing Vic Sotto ay hindi naman siya mukhang matanda dahil napakagwapo. At syempre palagi rin na iniingatan ang kanyang katawan, kumakain ng mga healthy foods at inaalagaan ni Pauleen Luna Sotto. Pwede pa nga rin mag-anak si Bossing Vic Sotto kung gugustuhin nila ni Pauleen Luna dahil maganda naman ang kanilang lahi. Plus, natuturuan nila ng magandang asal ang mga anak, nagiging masunurin din ang mga ito at mababait. Kaya naman okay na okay pa rin sa kanila na mag-anak, lalo-lalo pa, bata pa naman din si Pauleen Luna at kayang-kaya pang mag-alaga. Sobrang dami naman ang nakukyutan at natutuwa na good vibes kay Mochi at Tali. Kaya naman marami talaga ang nag-aabang ng mga pictures and videos ng magkapatid. Ang magkapatid na Sotto parehong babae, kaya naman sana ay magkaroon pa si Bossing Vic Sotto ng isa pang anak at sana ay makalalaki na siya this time.
Oh yes, I think I did a good job. Oh my goodness. Okay, Lena.
Mochi.
Oh, I forgot about. I was getting so distracted by all the posts.
Sleep na. Wala pa mo naintindihan.
Ang nakakatuwa din naman sa parenting style nitong si Bossing Vic Sotto at Pauleen Luna, talagang magkasundo sila. Magkasundo silang mag-alaga ng mga bata. Si Bossing Vic ay napakatiyaga rin at mahilig din mamasyal kaya nagkakasundo sila.